Anyway, sa isang interview, ibinunyag ni Bea Alonzo na may mga lalaki nang nagpaparamdam sa kanya. Pero nilinaw niyang di siya exclusively dating sa ngayon. Mas bet daw kasi ng aktres ang single life ngayon dahil super na-enjoy niya ito. Pero kung may dumating naman, I'm sure support all the way naman ang kanyang fanay. Oh, talbog.
Oo, 'di ba? So ano, 'di ba nauna nang naipabalita, 'di ba, dun nga sa vlog ni Papa O na meron siyang di umano, 'di ba, umano'y
Yung foreigner. Ah,
Mm.
boyfriend, 'di ba, na isang foreigner.
correct.
At wala namang pagkumpirma o pag-deny si Bea Alonzo tungkol doon.
Mm.
Tapos itong recently lang din, 'di ba, sa isang event ay meron pang nangyari na parang nagselos di umano, 'di ba, itong si Bea na hindi naman kumpirmado.
Yung interview niya,
So itong interview na to, sinasabi niya na wala pa talaga siyang, kumbaga hindi pa siya exclusively dating.
hindi dating. Kasi parang yung mga nagpaparamdam daw sa kanya, parang hanggang dyan ka lang muna.
May, oo. Oo.
Kasi mas priority pa rin niya yung kanyang trabaho. Lalo na ngayon daw, 4 na beses siya nagtitaping para sa Widow's War. So paano niya mabibigyan ng time ang makipag-date?
Pero pero alam niyo si Bea nagkakaedad na, ha.
Oo naman,
Oo.
Naku, dapat ano, dapat ayusin na niya yung
30-something na.
36.
magkaasawa na siya, dapat.
Ah, 30. Ah. Eh, naudot nga lang, di ba?
Mm.
Pero dapat puspusan niya uli na magkaasawa.
Eh, pero din sabi niya,
Oh,
Pero kasi the more na
Tito Rodel.
oh.
ano eh, para ang babae kasi, the more na pinipressure mo, ay tumatanda na ako, mag-asawa na ako, parang hindi talaga sumaswak eh.
Ah, wag daw. Oo.
Pero dapat mag-asawa na siya, 'no?
Sabi niya, Tito Rodel, paano ako mag-asawa
Mm.
Huwag mong problema.
kung wala pa akong jowa?
Ayan, maraming nagpaparamdam sa kanya, eh, paramdamin mo na rin sila.
Sabi niya. Ayun nga.
<laughs>
Mamili ka na kung sino sa tingin mo yung talagang
Mm.
Ay, yun nga. Pero agree din naman ako in a way kasi sa isang babae, kapag ka na-reach mo na yung age na 30s talaga,
matitipuan mo, ma-in love ka. Oh,
Mm.
eh medyo mahirap nang magbuntis kung talagang gusto mo in the future na magkaroon ng anak.
mahirap na.
Kaya nga.
Oo, 'di ba?
Pero sana nga may mapili na siya.
Ang ganda-ganda ng lahi niya, 'di ba? Ang ganda-ganda niya.
Truly magiging sigurado magiging maganda at
Oh, ang ganda ng nanay, ang ganda nung ano niya.
Oo.
gwapo ang magiging anak niya.
Foreigner yung tatay, di ba?
Oo.
Corrected by.
Yes.
Yes. So sana ay mahanap niya na talaga ang kanyang ano, Mr.
Ang right guy.
Right, 'di ba?
Yes, parang sabi ni Kim Chiu, ikaw ba si Mr. White? Kim Chiu, na tagpo niya ng Mr. Right niya na.
Oo.
Ikaw na ba si
Eto,
Wag naman,
Mister Right?
wala pa rin.
pero siyempre choice naman po ang pagiging single, 'di ba?
Wow.
Correct.
Iko-connect ko lang kay at 40 si Antoinette Taus, 'di ba?
Mm.
Happy siya being single at 40.
Being single. Wala pa palang asawa?
At kahit na hindi siya mag-asawa, it's a choice to be single. Sabi niyang ganon.
Mm.
Pero ano siya, di ba? Baka meron after Ding Dong, baka may naging boyfriend tapos naghiwalay din. Kasi ang ganda pa rin Antoinette, parang ikaw ang litang mukha, eh, di ba?
Oo.
Si Marcel nung kadalagan, litang mukha, Ate Guy, Ate B.
Mm. Oo.
Di ba, litang mukha, ang ganda. Pagka malit, hindi.
Talagang ang liit ng mukha, ginaganon mo talaga yung mukha mo.
Pagka daw malit ang mukha, dito
<laughs>
Maliit din ang mukha mo.
matanda, parang ako. Oh, di ba?
Oo.
Maliit din ang mukha mo, oh.
Ang litang, parang kapal ng makeup ko yata.
Tingnan mo sa monitor, oh.
Pero yung mukha ko, dalawa, no, pwedeng kasya sa mukha niya.
<laughs> Kasi dapat papano nga ako kay Dr.
Ayaw ni!
Eloisa. Dr. Eloisa, hello.
Bigla ko naalala yung ano.
Ay, ayaw niya.
<laughs> Ay, oh, go.
Oo,
Ni Mami Beth.
Ah, si ano, di ba?
oh.
<laughs> Ay, kung ano kumbaga ay si Mami Beth get well soon sa kanyang anak, si
Oh. Ay.
O nga, get well soon po, Mami Beth, sa anak nyo.
Bruce. Kaya hindi tayo nagkikita ngayon, di ba?
Kaya minsan po, dalawin natin si